What's up, guys? This is RYDR once again. And wala nang patumpik-tumpik ka. This is what I like about Honda Wave 110 RSX FI Special Edition. Let's go. Okay guys, so pasensya na sa maingay, nandito tayo ngayon sa kalye. At atin po ngayong titignan ano ba ang mga bakit ka bibili ng Honda RSX FI. Okay, number one ay yung kanyang tatak. Bakit? Kasi Honda yan. Alam na natin kapag Honda, eh, marami na tayong testimonials dyan na matibay ang Honda at maaasahan. Okay? So, yung iba siguro sasabihin nila marami din naman nasisira. Well, alam na natin relative yun. Pero in general, maganda ang branded. Lalo na kung yung Honda yan. So, alam na natin na matibay. Kaya nga sikat na sikat yung Click, di ba? Honda rin yun. So, number two, yung Wave na series. Alam natin yung Wave, hanggang ngayon marami pa ring Wave. Wave na pang single, at dito sa aming lugar, marami ako nakikitang Wave na naka-sidecar hanggang ngayon buhay pa. Wasak-wasak na yung fairings nila pero umaandar pa rin. So, maaasahan siya. Number 3 na reason kung bakit kukuha ka niyan is FI na siya. So kung yung dating mga Wave na carburetor ay medyo matipid na siya, ito hindi medyo, talagang matipid. Averaging from 67 to 69 kilometers per liter, napakatipid na niyan pagdating sa gas consumption. Making it ideal pang araw-araw, pang harabas, pang trabaho, pang negosyo, grabe. So, matipid na siya, small displacement pa, so napakatipid talaga niyan sa gas consumption. Okay? Number 4, dependability. So, kaya niyang makipaghatakan, kaya mo nga kabitan to ng sidecar kahit na ganyang kaliit na motor, kaya niyang hatakin yung sidecar na may laman. So, yan ang isa sa reason kung bakit ito ang pinili ko, kasi in the future, kung kakailanganin mo siya na maging utility vehicle or maging vehicle para sa, pang business, gagamitin mo siya sa iyong business, pwede mo siya lagyan ng sidecar. Hindi gaya ng mga, well, pwede na namang lagyan ng sidecar yung mga automatic, pero iba pa rin ang hatak ng semi automatic or nasa manual transmission, semi-manual transmission.
Next is yung naka-disc brake na siya sa harap. So okay din sa akin yung drum brake, pero mas fan ako ng may disc brake. So and yung perfect combination para sa akin yung spoke siya at saka yung disc brake. Kasi hindi naman lahat ng panahon pantay or patag ang iyong pagdadrivean. Meron ding mga hindi patag, kaya mas maganda kung naka-spoke ka, at least maganda yung bounce ng iyong gulong. Ibig sabihin hindi basta-basta na 8. Okay? Sumunod is of course the kickstand. Although electric start na siya, at least meron kang option na kickstand kung sakaling magkaroon ng, hindi naman inaasahan na discharge yung battery mo, then well and good, okay pa rin, makaka-andar ka pa rin. Next is yung dual shock. So dati yung Fazzio ko is monoshock, Click is monoshock as well. Well, okay din naman yon, pero pagdating sa play talaga, mas maganda pa rin balance siya, dual shock, well and good. And itong motor na to, napakatahimik niya. I don't plan on changing the tag dito, itong muffler niya. So ayoko nang maingay ng motor, gusto ko tahimik lang as much as possible kasi I don't want to attract much attention, especially gabi, gabi din ako nagta-travel at saka sa umuwi sa lugar namin, ayoko na nakakabulahaw. And madaling araw umalis din ako minsan, ayoko na nakakabulahaw. Gusto ko okay lang din ako sa mga kapitbahay ko. Okay? And of course, yung kanyang looks. Although subjective, pero generally speaking, karaniwan sa mga bumibili ng motor, unang tinitignan nila kung yan ba ay gwapo o pogi. Para sa akin, napaka-pogi ngayon ng special edition, pinag-combine ng kaangasan at saka elegante. Especially itong, ano, dalawa kasi ang special edition, isang matte black at saka isang glossy white. So okay din sa akin yung white, alam niyo mahilig ako sa white, pero okay din sa akin to. Matte black, may pagka-mysterious, may pagka-Batman. Di ba? Ganda ng dating niya. Hindi siya mukhang, hindi siya mukhang parang pipitsuging motor. Next is yung kanyang chain cover. So, although sa pagdating sa halimbawa, magkakaroon ka na ng maintenance dyan, gusto mo lang linisin, medyo mahirap kalasin, pero in general, mas protected yung iyong chain. So, hindi basta-basta madudumihan. Okay siya. Okay na okay.
So, and then, lastly, of course, marami pa pero tapusin muna natin dito yung kanyang bagong, yung kanyang security feature. So, meron na siyang ganito. So, ito, kahit na pwede mo siyang i-close nang hindi mo kailangan ng susi. Pero pag bubuksan mo, kailangan mo ng susi. So, ang ganda dyan, hindi, pag alam mo, binulsa mo yung susi mo, pwede mo pa rin i-lock. So, hindi na basta-basta mananakaw at saka hindi na rin basta-basta masusundot ng mga makukulit na bata. Yung seat compartment niya dito na rin, tapat mo lang sa seat. Tapat mo lang dito sa seat yung susi mo, tapos i-push mo, bubukas na kagad itong compartment mo. So, hindi mo na kailangan susian sa gilid. So, yan ang mga bago ngayon. Okay, yung kanyang meter panel, okay na rin sa akin to. Analog siya pero napaka madali siyang gamitin. Okay? Mga hindi ko nagustuhan is, ano ba? Walang gulay board. Of course, ito yung pinili mo. Walang gulay board yan. Underbone yan. So, ano lang, nitpicking yan. Nitpicking lang naman. Ano pa ba? Mapayat yung gulong. Gusto ko medyo mataba yung gulong. Para sa akin, mas maganda yun sa bankingan. Hindi naman ako lagi nagbe-banking. Pero, syempre, may mga times na sharp curve. Wala kang magawa. So, kailangan mo talagang, yan, para sa akin. And then, displacement. So, advantage yun. Pero sa isang banda, disadvantage din kasi, tawag dito, medyo minsan nakukulangan ako. Pero okay naman siya. Kaya niya namang overtaken yung bus kung kailangan. Kung talagang pwersa na kailangan mo. Mabilis naman siya. Pero mas maganda sana kung meron pang mas malakas na power. Pero ito, syempre, kayang umakyat nito sa Baguio. Malakas sa hatakan to. Kaya niya nga hatakin yung tricycle eh. So, maaasahan siya, guys. So, mga papalitan, itong ano niya, yung hawakan, although gustong gusto ko talaga to, pero kailangan palitan ko to kasi lalagyan ko siya ng top box. Pero hindi lang basta top box, lalagyan ko siya ng parang courier box. Kasi dito ko ilalagay yung aking parang pop-up coffee box, parang ganon. So, I plan to convert this into a business vehicle para sa pop-up coffee shop ko. So, habang gumagala, nagtitinda tayo ng kape. Okay? So, ano pang babaguhin? Siguro, one of these days, pag dumating yung need talaga, kailangan kong lagyan siya ng mini driving light. Okay? And then, laksan siguro yung horn. Masyadong cute. Beep, beep. Ganun lang. Masyadong mahina. And, kung merong upgrade, someday siguro, Ewan ko kung okay siya, kung maganda ang review, palitan natin to ng LED para mas maliwanag. Yun lang siguro, ano pa ang ikakabitan. Shock, okay pa naman, pero siguro kapag merong pera, palitan natin siya ng mas branded, mas maganda. Okay? Rim, okay pa naman, pero pag may pera, siyempre, ano natin ng alloy, o mas maganda, yung mas matibay pa. Basically, that's it. Ito, lagyan natin ng shoe, yung ano, para hindi dumulas. Tsaka may nabibili na rin na protector dito kasi ayaw natin magasgasan. Ganda nito, itong part nito, gustong gusto ko. Kaya agad bumili ako nito kasi yung anak ko, inaangkas ko siya. So papalitan din natin to, lalagyan natin yung may ganon dito. Yung stainless, tas may ganon dito. So pansamantala lang to kasi wala pa tayong pera. Siyempre ito, sabitan. Ito lang ang ayaw ko rito kasi walang ganong ano, pero siguro lagyan natin ng anong tawag dito. Basta yan dito, parang bracket niya. Mapagsabitan dyan. So basically, yan lang muna. Yung seat niya, pagka nagasgas na, palitan natin ng mas maganda. Pero black pa rin. Gusto ko kasi ma-maintain yung black. Gusto ko nga black lahat yan eh. Para mas maganda ito, mas makinis na black. Pero okay na muna yan for the meantime. So para sa akin, well and good. Ang ganda niya. So may mga follow-up tayong reviews dito. Maraming salamat guys. Like, share, and subscribe lang mga guys. Maraming salamat. Once again, this is RYDR. Peace out.